Isa sa mga paniniwala o matandang pamahiin na kapag ikaw raw ay nananaginip na natanggal ang iyong ngipin, nabunot, o kaya naman ay nalagas, ay isa raw itong masamang senyales na ilan sa mga nananaginip nito ay nagkakaroon ng pagkabalisa o anxiety. Sa matandang paniniwala, ang panaginip daw na ito ay senyales ng kamatayan o pagkamatay ng isang mahal mo sa buhay, kaya dapat raw ay ikwento mo ito o kumagat sa isang matigas na bagay para makontra ang masamang pangitain na ito. Ngunit ayon naman sa mga dream reader expert, marami daw itong pwedeng ipakahulugan at pwede raw itong maging gabay sa mga nananaginip nito, maging ito man ay masama o mabuting kahulugan. Ito ang ilan daw sa mga dahilan o pwedeng mangyari kapag ikaw raw ay dinapuan ng panaginip na ito. Ang panaginip na natanggal ng ngipin ay iniuugnay sa epekto nito sakaling sa pisikal na nangyari. Sa oras na ang isang tao ay natanggalan ng ngipin, nababawasan o di naman kaya'y humihina ang kanyang kakayahan na durugin ang pagkain. Iniuugnay ito sa ating kakayahang iproseso ang mga bagay na inihahatid sa atin ng buhay. Maaaring nagiging mabilis ang takbo ng mga pangyayari at nawawalan tayo ng kakayahan na masabayan ito dahil sa dami ng alalahanin na nauuna nating harapin. Kadalasan sa ganitong sitwasyon ay naiiwan tayong takot magdesisyon, kaya may mga pagkakataong pinipili nating wag na lamang humakbang. Ito ay panawagan upang suriin ang mga bagay na binibigyan natin ng prioridad. Maaaring may mas mahalagang bagay na dapat ay nauunang pagtuunan ng pansin, ngunit napapabayaan dahil nauubos ang ating oras at lakas sa mga bagay na maaari namang hindi unahin. Ang panaginip na natanggal ang ngipin ay isa ring babala sa mga desisyong nakaambang hakbangan ng natanggalan ng ngipin. Nagaganap ito sa mga pagkakataong ang taong nananaginip ay nahaharap sa pagpili o pagdedesisyon kung saan limitado ang maaaring pagpilian. Maaaring ang mga pagpipilian ay parehong magbibigay ng positibo at negatibong epekto. Sa ganitong pagkakataon, ang panaginip tungkol sa ngipin ay paalala na maging matalino sa pagpili at timbangin ng mabuti ang mga pagpipilian. May mga pagkakataon na ang panaginip tungkol sa ngipin ay maaaring ito ay dahil sa pagkawala ng isang minamahal mo sa buhay.
Paghihiwalay o di kaya naman ay pakiramdam ng pag-iisa at pagiging malapit sa panganib at sakit. Posible rin itong dahil sa pagbabagong pinagdaraanan sa trabaho o relasyon. Maaaring ang natanggalan ng ngipin ay lumipat ng trabaho o paaralan o di naman kaya ay may panibagong pakikipag-ugnayan na humihingi ng pagbabago sa maraming bahagi ng kanyang pang-araw-araw na buhay. Sa kabilang banda, may maganda rin namang senyales daw ang panaginip na ito. Nangangahulugan ito ng paglago ng tiwala sa sarili at pag-angat ng kalakasan. Hudyat ito ng pagtaas ng antas, ng pagiging agresibong mapangyari ang ninanais. Kasabay nito ay ang paglakas hindi lamang ng pisikal, kundi ng iba't ibang aspeto ng pamumuhay. Dahil dito, ang natanggalan ng ngipin sa panaginip ay magkakaroon ng kakayahang maiangat ang kalagayan sa kanyang bokasyon, trabaho man ito o pag-aaral, dahil makikita ng karamihan ang paglitaw ng kanyang kakayahang mamuno at umiba ng direksyon sa gitna ng maling agos ng kapaligiran. Ang kahulugan ng panaginip na natanggal ang ngipin ay sumasalamin din sa pagtanggap natin sa mga aral na natutunan natin sa buhay. Dahil ang ngipin ang unang dumudurog sa pagkain upang mapakinabangan ng ating katawan. Ang panaginip tungkol sa ngipin ay nagpapahayag ng kakayahan at kagustuhan nating tanggapin ang mga aral na itinuturo sa atin ng ating mga karanasan sa buhay. Itinuturing din ayon sa paniniwala na ang panaginip na natanggal ang ngipin ay hudyat na ang natanggalan ng ngipin ay nangangailangan ng karunungan at payo. Ang panaginip ng ngipin sa unahan ang natanggal ay maaaring mangahulugan na ang natanggalan ng ngipin ay maraming mga bagay na hinaharap at hindi namamalayang higit ito sa kanyang kakayahan o kapasidad. Ang panaginip ng ngipin sa itaas ang natanggal ay nangangahulugan naman ng pangangailangang patalasin muli ang mga pangitain ng natanggal ng ngipin. Ito ay dahil sa mga ngipin sa itaas ay itinuturing na kanilang munting mga mata. Ang mga mata ang pinakamalinaw na simbolo ng pananaw at pangitain. Kapag ang panaginip tungkol sa ngipin naman ay naganap sa harap ng salamin, ito ay simbolo ng pangangailangan ng kaliwanagan ng nananaginip tungkol sa kanyang pagkilala sa sarili. Kung hindi ito mapagtutuon ng pansin, ay maaari ring magdulot ng kalituhan na natanggalan ng ngipin tungkol sa dahilan ng kanyang pagkalikha. Kung ang pagkabungi naman ay dahil sa pagkagat ng pagkain sa panaginip, maaaring ang nabungi ay dinaraan ng pagsubok na nahihirapan siyang unawain. Yan ang ilan lamang sa mga pakahulugan sa naturang panaginip. Pero nasa iyo pa rin ang pagpapasya kung ito ay gagawing positibo o gagawing negatibo ang iyong pananaw.